Sa simula ng Triskelion.
Good day, mga tol. Medyo puyat tayo ngayon dahil madaling araw na tayo nakarating dito sa lugar natin sa Mindanao. At ngayon, mga tol, excited akong ipaalam sa inyo na meron tayong ilalabas na bagong kanta na sa ngayon niluluto pa.
Kapatid
It is an original composition entitled Saan Nagkamali. Ang laman ng kantang ito ay Batas ng Triskelion na ating pinanumpaan na mahalin ang isa't isa, mahalin ang kapwa, paggalang sa mga nakatatanda at higit sa lahat, tunay na respeto at pagmamahal sa ama ng ating mahal na kapatiran na ngayon ay unti-unti nang naglaho. Kaya mga tol, excited na akong matatapos ang kantang ito para maipalabas na natin. Kaya abangan natin ang kantang ito, mga tol. Peace out.
Mga bagong henerasyon, tila naliligaw, tradisyong sinimulan, hindi na matanaw. Pangalan ng kapatiran, nadungisan ng ilan. Kapatiran ay nasira dahil sa kapabayaan. Saan nagkamali?